Sa gitna ng umiinit na trade war sa pagitan ng Estados Unidos at China, unti-unti nang lumilinaw kung sino-sino ang pumapanig sa bawat panig. Nitong mga nakaraang linggo, halos triple na ang tinaas ng taripa ng US sa mga produkto mula China mula 54% naging 145%. Bilang tugon, nagbabala ang China sa ibang bansa na huwag makipagkasundo sa Amerika kung ito'y makakaapekto sa interes nila. Pero hindi nagpatinag ang India. Sa halip, pumirma ito ng kasunduan sa US na tila'y direktang pagsuway sa babala ng China. Kasabay nito, inanunsyo rin ng India ang balak nitong magpataw ng dagdag na buwis sa mga produkto mula China habang pinapalawak naman ang importasyon mula Amerika. Tila may malinaw na pinapanigan ang India sa tensyon sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo. Pero sa lahat ng ito, makikinig na nga ba ang iba pang bansa sa banta ng China o susunod din sila sa yapak ng India? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Kamakailan lang, kinumpirma ng India at Estados Unidos na may kasunduan na sila tungkol sa kalakalan. Halos kasunod nito, inanunsyo ng India na tataasan nila ang pag-angkat mula sa Amerika at babawasan naman ang pag-angkat mula sa China. Hindi lang yan dahil nagpataw rin sila ng mas mabigat na taripa sa mga produktong galing China. Ayon sa Communist Party ng China o CCP, ito ay isang uri ng US bullying. Pero kung iisipin, hindi ba't mas ironic na sila ang nagrereklamo tungkol sa pambubuli? Ang CCP ay matagal nang kilala sa panggigipit sa sarili nilang mamamayan, sa mga kapitbahay nilang bansa sa South China Sea at sa mga bansang kumikilala sa Taiwan. Pati ang mga dumadalo sa pagpupulong para sa mga inuusig na Uyghur minority ay pinagbabantaan ng mga opisyal ng China. Kaya naman nang tumawag ang China ng pulong sa United Nations para akusahan ang Amerika ng pang-api, maraming bansa ang umiling sa sobrang pagka-ironic ng sitwasyon. Isa pang kinagagalit ng China ay ang pagtutok ng Amerika sa mga bansang ginagamit lang bilang daan ng mga produkto ng China. Ang layunin ng US ay hindi lang basta patawan ng taripa ang China, kundi pigilan rin ang ibang bansa na gawing shortcut ng mga produkto galing China. Dahil dito, binibigyan ng matinding pressure ang mga bansang tulad ng India na ngayon ay malinaw ng pumapanig sa Amerika. Naging mahalaga ang pagbisita ni J.D. Vance sa India kamakailan. Habang nasa tensyon ang US-China trade war, lumapag siya sa India at nakipagpulong kay Prime Minister Narendra Modi. Doon pinirmahan ang kasunduan para sa mas malawak na ugnayang pangkalakalan ng dalawang bansa. Isa sa mga binigyang diin ay ang mas malaking pagpasok ng langis, gas at LNG mula Amerika patungong India, isang panukala na posibleng magdala ng economic boost sa dalawang bansa.
Hindi rin nakaligtas sa mata ng Amerika ang hindi patas na patakaran sa mga dayuhang kumpanya sa India. Noong 2018, bumili ang Walmart ng halos 77% ng Flipkart sa halagang $16 billion. Pero pagkalipas lang ng isang taon, nagbago ang batas sa India na nagpapahirap sa mga banyagang negosyo tulad ng Walmart at Amazon na makipagsabayan sa lokal na merkado. Kaya ngayon, kasama sa tinutulak ng Amerika ang pagbubukas ng e-commerce market ng India, ito ay isang merkadong may halagang $125 billion. Ayon kay J.D. Vance, kinikilala nila na si Prime Minister Modi ay isang mahigpit na negosyador. Ngunit hindi nila ito sinisisi, bagkus ay hinahangaan pa. Ang tunay na pagkukulang ay nasa mga dating leader ng Amerika na hindi ipinaglaban ang mga manggagawa ng sarili nilang bansa. Pero ngayon, tila may bagong direksyon. Pareho ang layunin ng Amerika at India na makabuo ng kasunduan na magbibigay ng trabaho, matibay na supply chains at pag-asenso para sa mga mamamayan nila. Inaasahan ng dalawang bansa na aabot sa $500 billion ang kalakalang bilateral bago matapos ang dekada. Sa mga nangyayari ngayon, malinaw na unti-unti nang napuputol ang pagkakakabit ng mundo sa ekonomiya ng China. Ang China kasi ay may matinding plano pagdating sa bakal. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng malalaking subsidies o tulong pinansyal sa mga kumpanya ng bakal, napapalakas ng China ang kanilang industriya. Ang layunin ng mga subsidies na ito ay hindi lang para magtagumpay ang mga lokal na industriya ng bakal, kundi para palakasin ang kakayahan ng China na mag-export ng bakal sa iba't ibang bansa. Ang hindi alam ng karamihan, patuloy na pinapalakas ng China ang produksyon ng bakal kahit sapat na ang pangangailangan sa loob ng bansa. Ang layunin nila, hindi lang makapag-supply sa kanilang mga mamimili, kundi pasukin ang mga foreign markets at magbenta ng bakal sa sobrang murang halaga na magiging dahilan ng pagka-bankrupt ng mga lokal na kumpanya sa ibang mga bansa. Sa isang halimbawa, isipin mo kung ikaw ay isang steel manufacturer sa Amerika. Kailangan mong gumastos ng malaki para makabili ng lupa, magtayo ng pabrika, at bayaran ang iyong mga manggagawa at materyales. Ang iyong utang ay may interest rate pa, kaya't mataas ang gastos mo. Samantalang ang mga kumpanya ng bakal sa China, hindi na kailangang magbayad ng mataas na interes sa mga loans o maglabas ng pera mula sa kanilang bulsa dahil ang gobyerno ng China ang nagsasaayos ng lahat ng ito. Pati ang mga raw materials ay matutulungan pang bayaran, kaya't kaya nilang magbenta ng bakal sa mas mababang presyo at dahil dito, naapektuhan ang mga lokal na pabrika sa ibang mga bansa, kasama na ang Amerika at ang mga kaalyado nito tulad ng UK.
Hindi lang ekonomiya ang tinatamaan dito, kundi pati na rin ang pambansang seguridad. Bakit nga ba importante ang bakal? Sa panahon ng digmaan, ang mga bakal na ginagamit sa paggawa ng mga kagamitan at armas ay isang mahalagang aspeto ng seguridad ng isang bansa. Kaya nga, ang US ay nag-atubili noong tanggapin ang alok ng Japan na bilhin ang kanilang bakal kahit na magkaalyado sila. Isa itong hakbang upang maiwasan ang pagkatanggap ng material na magagamit sa ibang bansa na maaaring makapinsala sa kanilang seguridad. Dahil dito, nagtayo ng mga taripa ang India laban sa murang bakal ng China upang maprotektahan ang kanilang industriya. At upang lalong mapatibay ang kanilang posisyon, nakipagkasunduan pa ang India sa US tungkol sa mga trade terms. Hindi pa malinaw kung ano ang ibig sabihin nito, ngunit malinaw na nagkaroon na sila ng mga kasunduan kung anong mga usapin pa ang kailangan nilang pag-usapan. Isang pang nakakapansin-pansing bagay, nang hindi mag-reply ang Prime Minister ng India na si Modi sa imbitasyon ni Xi Jinping na makipagkita sa Beijing, tila ipinakita na ang India ay ayaw makipagkaalyado sa China. Sa kabila ng mga pagsusumikap ni Xi Jinping na palawakin ang kaalyado ng China, hindi pa rin nakakuha ng magandang resulta ang kanilang mga pagbisita sa mga bansang Southeast Asia tulad ng Vietnam, Malaysia at Cambodia. Ngunit ang China ay hindi tumitigil at patuloy na nagsusulong ng mga alyansa upang mapalakas ang kanilang posisyon sa pandaigdigang kalakalan. Ang tanong, hanggang saan kaya ang magagawa ng China para mapanatili ang kanilang impluensya at paano ito makakaapekto sa ekonomiya ng ibang mga bansa? Ang taripa na ipinataw ng India ay hindi lang isang simpleng aksyon, kundi isang taktika upang maipakita ang suporta nito sa US sa kanilang patuloy na laban sa China. Matapos magtulungan ang US at India sa mga issue tulad ng mga trade wars, nagpatuloy ang mga hakbang ng India upang makisalamuha sa mga bansa na may parehong layunin ng US sa pagtutok sa mga hindi makatarungang gawin ng China sa pandaigdigang kalakalan. Sa mga nakaraang taon, sinubukan ni Xi Jinping, ang presidente ng China, na magpatatag ng mga alyansa sa ibang bansa. Pinuntahan niya ang Vietnam at Malaysia upang makuha ang kanilang suporta laban sa mga hakbang ng US sa pagpapataw ng taripa. Ngunit, sa kabila ng magandang optics o hitsura ng mga biyahe, hindi rin nakuha ni Jinping ang kanyang ninanais na resulta. Sa katunayan, nang umalis si Jinping sa Vietnam, bumili ang bansa ng 26 na F-16 fighter jets mula sa US, na isang malaking patunay na hindi rin sila susunod sa direksyon na gusto ni Jinping.
Habang ang China ay patuloy na naglalatag ng mga hadlang tulad ng pagbabawal sa mga Boeing planes, nagiging oportunidad ito para sa mga bansa tulad ng India at Malaysia. Ang mga bansang ito ay nakakita ng pagkakataon na makikinabang mula sa mga hindi tinatanggap na produkto ng China. Halimbawa, ang mga Boeing 737 MAX planes na hindi tinanggap ng China ay naging isang oportunidad para sa ibang mga bansa na hindi na kailangang maghintay ng 7 taon para sa kanilang sariling order. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, napagtanto ng China na hindi nito kayang magtagumpay sa trade war ng mag-isa. Ang mga alyado nito ay tila hindi sapat at ang mga bansa na may malalakas na ekonomiya tulad ng US ay may mga alok na hindi kayang tanggihan ng ibang mga bansa. Ang US ay nag-aalok ng mga kasunduan na nagbibigay ng pabor sa mga bansang handang magsanib puwersa laban sa mga hindi makatarungang polisiya ng China. Hindi na rin nakakapagtaka kung bakit ang US ay patuloy na humihingi sa mga bansa na hindi tumulong sa China upang makaiwas sa mga taripa ng US. Sa mga aksyon ng US mula pa noong 2018, tulad ng pagpapataw ng mga taripa sa China at ang pagkakaroon ng mga kasunduan upang mapigilan ang mga ilegal na gawain ng China sa kalakalan, malinaw na ang US ay nakatarget sa pagbabago ng mga hindi makatarungang practice ng China. Isang halimbawa ng pagkilos na ito ay ang pagkahuli ng South Korea sa isang Chinese na kumpanya na nagsasagawa ng mga ilegal na aktibidad tulad ng pagpapalit ng label ng mga produkto mula China. Ang mga bansang may ganitong mga insidente ay nagsisilbing modelo ng mga hakbang na naglalayong mapigilan ang mga ilegal na gawain na nakakasama sa pandaigdigang kalakalan. Kaya't ano ang hinaharap para sa China sa ganitong sitwasyon? Maliwanag na hindi nila kayang lumaban ng mag-isa sa trade war. Kailangan nila ang mga alyado at kung hindi nila makuha ito, malamang ay magsimula silang makipag-ayos sa mga makatarungang kasunduan upang maiwasan ang mga malupit na epekto ng labanan sa ekonomiya. Ang mga bansa tulad ng India ay patuloy na nagpapakita ng kanilang lakas sa pagtutol sa mga hindi makatarungang polisiya ng China at hindi malayong magtulungan pa ang mga bansa upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Sa kabila ng mga pagsubok at trade wars, makikita natin na ang mga hakbang ng India at US ay nagpapakita ng isang masalimuot na laro sa pandaigdigang ekonomiya. Kung magpapatuloy ang ganitong alitan, magiging malaking hamon ito para sa China. Pwede kayang magtagumpay ang China sa ganitong kalakaran? Ano sa tingin ninyo, makakahanap pa ba sila ng kakampi o magpapatuloy ang kanilang mga problema? I-comment nyo na ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.